Good morning, Papa Jesus. Maraming salamat. At kami po ay nagising muli. Maraming pong salamat sa another day. Sa bagong umagang muli sa aming buhay. Maraming maraming salamat po at nagising kami ulit, Papa Jesus.
Lobo nga mga kato niya kaya. Sabi niya. Sabi mo pod. Kay bawa biya di ka na kailangan nabutang sa Hmm.
Ha?
Gamitan nila na.
Ay, inagyan siguro pato ron.
Buti hay.
Hmm. Ayaw niya nakikita yung baboy niya na lechong tiyan. Oo, oh, may signal. May signal pag ganitong oras. Pag umaga. Pero the whole day wala. Kaya ako'y nakikiconnect ng wifi or minsan pisonet doon sa tindahan. Kaya ang aking video ay ipon. Madilim pa.